Princess Mary po.
Princess Mary. Nasaan ang papa niya?
Sa maniwala po kayo o sa hindi, ano po siya, tawag po dito yung tatay niya po, engkanto, engkanto.
Okay. Nashock ako sa ano.
Tuwing alas 12 po ng gabi, kahit po hindi siya gutom, bigla lang po siya umiiyak. Kahit ano po gawin na pagpapatahan, hindi po siya titigil. Kahit padedehan po namin, ayaw po niya. Tapos sa simbahan po, pag dinadala po namin siya doon, lagi po siyang umiiyak. Ano po, nung naramdaman ko po yung mga 13 years old po ako nun.
13.
Yung pagka natutulog po ako, may humihila po doon sa kumot ko. Mga 12 to 2 po ng madaling araw. May humihila na po nun sa kumot ko. Tapos po nun, parang may mainit po na nakadagan sa buong katawan ko nun. Tapos pagka po magigising na ako ng umaga, yung damit ko po nakataas na. Tapos po minsan yung underwear ko po basa.
Magandang umaga po. Ayan siya pala yun. Kumusta? Okay lang lagay ko po to? May mic? Okay. Kasama ko si Kuya Erwin yung nakakita sa'yo. Kuya Erwin, anong gusto mong sabihin kay Kuya Erwin?
Nag-thank you po ako sa kanya kasi po, that time po na naglalakad po kami pauwi ng anak ko, nakita niya po kami.
Ba't mo kasi sama-sama yung anak mo pagpasok sa ano?
Kasi po wala pong magbabantay sa kanya nun. Minsan po kasi si mama nakikipaglaba po para po pantustos po ng gatas niya.
Oo. Okay. Paano yun? Pagka nasa school ka na, yung baby, okay lang na may hawak ang baby, ganon?
Po.
Paano kung ano, naisip ko nga nung pinakita niya yung video mo, paano kung umiyak yung baby?
Nag-i-excuse po ako doon sa teacher ko na, "Ma'am, pwede pong saglit lang po, papatigilin ko lang po sa pag-iyak yung anak ko." Ganun po.
Okay. Pero wala namang ano yung teachers, yung principal na...
Wala naman po kasi po nakiusap po ako tsaka po nagtanong ako sa teacher ko kung pwede po bang dalhin ko yung anak ko doon kasi po walang magbabantay. Tapos po kinausap niya po yung principal namin. Sinabi niya po na kung pwede nga daw po idala yung bata dahil po wala po siyang bantay sa bahay.
Okay. Ano palang pangalan mo ate? Sorry. Pangalan mo ate?
Princess po.
Ilan taon ka na?
15 po.
Tapos, anong grade mo na pala?
Grade 10 po.
Grade 10. Kumusta yung pag-aaral mo?
Okay naman.
Okay ka lang? Diyan ka nakaupo? Pwedeng ano? Doon kaya, baka nahirapan ka dyan. Ang pangalan ng baby mo?
Princess Mary po.
Princess Mary. Nasaan ang papa niya?
Sa maniwala po kayo o sa hindi, ano po siya, tawag po dito yung tatay niya po, engkanto.
Hmm? Paano engkanto?
Kasi po, ano nga po, yung bata po ako,
Mm.
nung may matanda po lumapit kay mama sa kanya, tapos po, yung sakto po, nagbibilad po siya sa araw. Sabi po ng matanda, ingatan mo yung anak mo kasi may bantay siyang engkanto. Sabi niya pong ganyan sa mama ko. Tapos hindi po naniwala si mama ko kasi daw po matanda na po yung nagsabi sa kanya. Baka daw po may ano lang daw po siya sa ano niya.
Mm.
May pagkukulang po sa pag-iisip, ganun. Tapos po, hanggang po tumatagal na tumatagal, hanggang po sa nag 15 years old po ako. May lagi na po kami narinig na pumapaswit. Tapos po pagka pupunta po ako sa tindahan, parang may nakasunod po sa akin.
Mm.
Tapos po nung may, yung pinsan ko po, may trabaho po si papa ko nun. Pumunta po siya dito. Dito po namin siya pinatira ng isang buwan.
Mm.
Para pong nagselos po yung engkanto. Yun po, lagi na po ako nananaginip ng tungkol sa mga masasamang gawain po ng mga babae tsaka lalaki.
Mm.
Tapos nagpunta po kami nun sa doktor kasi po hindi po ako niregla ng ilang buwan. Tapos po sabi po nung doktor, baka daw po ovarian cyst.
Oo.
Tapos po sabi niya magpa-ultrasound daw po ako. Nung nagpa-ultrasound po ako nun, may heartbeat po pero wala pong bata. Tapos nung may ipapasok po sila para tingnan kung may bata po talaga sa loob, hindi po nila pinasok kasi daw po baka daw po duguin ako nun.
Mm.
Tapos yun po, nagpasya po si mama na magpunta po kami sa albularyo.
Mm.
Tapos dun po, pinatawas po nila ako, sabi nga daw po nila nabuntis daw po ako ng engkanto.
Okay. Na-shock ako sa ano. Na-shock ako sa...
Paano nangyari yun?
Hindi ko din alam paliwanag kasi po, ano lang po, hindi po kami nagpunta sa albularyo, hindi ko rin po malalaman na buntis po ako noon.
Hmm.
Lumaki lang naman po yung tiyan ko nun kasi po doon sa binigay na gamot ng doktor sa akin.
Hmm.
Yun lang po yung ano ko nun. Tapos bigla na lang, yung due date ko na po ng panganganak nun, bigla lang po sumakit yung backbone ko nun.
Hmm.
Akala po ni mama ko nung na ano lang po, napilayan. Tapos nung pumunta po kami sa hospital, sabi po nung doktor, manganganak na daw po ako.
Oo.
Tapos doon po, pinapunta po nila ako doon sa panganakan nun. Tapos po nagtataka yung doktor. Tinanong pa po niya ako kung kaya ko daw pong inormal. Sabi ko po hindi ko po alam. Tapos doon na lang po sinabi na, oh, sige, aanuhin ko na lang, pipiratin ko na lang.
Hmm.
Ganun po. Kaya doon ko po siya na inormal na ilabas.
Hmm. Wait lang, nasaan ang mama at papa mo?
Si Papa po nandun.
Ah, nandyan siya.
Opo, si Mama po naman nakipaglaba po.
Makipaglaba. Pero nahilo ako sa kwento mo. Ah, okay. Anong reaction mo doon sa ano? Paano nangyari yun? Ganyan, nabuntis ka na. Nabuntis ka ng engkanto. Anong...
Ano po nun, yung nalaman ko po na buntis ako dahil po doon sa ultrasound na ano ko.
Hmm.
Sinabi ko na lang po sa mama ko na sana po nag-asawa na lang ako kaya nag-boyfriend. Para alam ko po kung sino nakagalaw sa akin, yung may nangyari man po sa akin na masama.
Oo.
Tapos wala, sabi po ni mama ko na wala naman daw po akong magagawa, andito na daw po yung bata. Buo na daw po siya sa tiyan ko kahit heartbeat lang daw po yung makita namin sa ultrasound.
Hmm. Heartbeat lang ang nakikita sa ultrasound.
Opo, yun lang po yung ano namin.
Anong sabi ng mama mo nung... Siyempre, hindi naman maniniwala kaagad yun.
Hindi po siya hindi po siya talaga naniniwala nun. Kasi po hindi sa sarili niya po, sinabi niya po sa akin na paano mangyayari yun, hindi naman totoo, sabi niya po ganyan sa akin.
Hmm.
Tapos po, may matanda po na nag-request po sa amin na, ba't hindi mo try na dala sa mga albularyo para matingnan talaga yung ano ng anak mo.
Hmm.
Tapos ayun po, pumunta po kami dun sa sinasabi nilang mga albularyo na grupo. Nung time na po yun, sabi po nung isang albularyo, Yung anak mo hindi naman normal na tao yung dala niya, sabi niya. Tas may nakasunod sa kanyang lalaki, sabi niya po ganyan sa amin na.
Hmm.
Tas doon na po namin nalaman na nabuntis po talaga ako ng engkanto ng kapre.
Hmm.
Tapos po hanggang sa nanganak po, ginagabayan po nila ako sa anak ko. Lagi po nilang, tuwing Biyernes po, lagi po nilang dinadasalan. Para kung kunin man daw po, hindi po nila mabilis na makuha sa akin.
Hmm. Oo. Okay. So ang sinasabi mo, yung baby mo anak ng isang
Engkanto.
engkanto. Siyempre may makakapanood ng kwento ng buhay mo. Paano mo kami gaya ko, iniisip ko yung sinabi mo na, ha? Nabuntis ng engkanto.
Ano po, tuwing alas 12 po ng gabi, kahit po hindi siya gutom, bigla lang po siya umiiyak. Kahit ano po gawin na pagpapatahan, hindi po siya titigil.
Hmm.
Kahit padedehan po namin, ayaw po niya. Kapag lang po may bagay po na nadikit sa kanya, tulad po ng tonics, yung mga pang, protection, tulad, tinatawag po nilang protection para hindi po kayo malapitan ng mga laman lupa or kanto.
Hmm.
Tsaka po yung mga kontra sa mga laman lupa po. Yung mga pendant ng mga krus, yung kamukha po ng Saint Benedict po, yun.
Oo. Hmm.
Takot po siya sa ganun.
Hmm.
Tas sa simbahan po, pag dinadala po namin siya doon, lagi po siyang umiiyak. Tapos po, pagka yung asin po, yung pagkain po namin may asin, tas pinatikim po namin sa kanya, bigla po siyang nasusuka.
Hmm. Hmm.
Pero pag po matatamis naman po, na hindi niya nalalasahan yung asin, okay naman po sa panlasa niya. Hindi po siya umiiyak or nasusuka.
Hmm. Kailan yung simula? Ilang taon ka nun nung nararamdaman mo na may sumusunod sa'yo o merong nakatabi sa'yo, ganun?
Ano po, nung naramdaman ko po yung mga 13 years old po ako nun.
13.
Yung pagka natutulog po ako, may humihila po doon sa kumot ko.
Hmm.
Mga 12 to 2 po ng madaling araw. May humihila na po nun sa kumot ko.
Hmm.
Tapos po nun, parang may mainit po na nakadagan sa buong katawan ko nun. Tapos pagka po magigising na ako ng umaga, yung damit ko po nakataas na.
Hmm.
Tapos po minsan yung underwear ko po basa.
Hmm.
Gano'n ko po na ano po talaga nun.
Oo. Sino-sino kayo pagka ano, may wala ka bang ibang katabi sa
Sarili-sarili po kami ng opo, kami po magkakapatid.
higaan? Oo.
Isa po kasama ko sa higaan ko yung kapatid ko po na babae, yung bunso.
Hmm.
Dalawa po kasi yung kwarto namin. Yung dalawa po para po sa dalawang lalaki na kapatid ko, tapos yung dalawa para po sa amin dalawang babae na kapatid ko.
Hmm. Siyempre alam ng mama mo, nasabi mo sa kanya.
Opo.
Anong sabi ng mama mo?
Yung ano po nung isang beses po niya ay maraming beses na po pala niya ako nakita na pagka sisilipin niya po ako ng bandang 12:00. Yung ano po, yung kahit po nakita niya na ako nakakumot, bigla po pagkasisilip po siya ulit nun, makita niya na po yung kumot ko, malayo na po sa akin, tapos po yung damit ko nakataas na. Kaya po gigisingin niya po ako nun, sasabihin sa akin, "Princess, bakit nakataas yung damit mo?
Hmm.
Hindi ka ba, na ano, hindi ka ba, para pong tawag dito, parang hindi ka babae sa asal mo na yan."
Hmm.
Pero nakita niya po talaga ako na natutulog na yung damit ko maayos, tapos po yung kumot ko hanggang dito pa po siya sa liig ko.
Hmm.
Tapos po kapag umaga po tatanungin ko siya, "Ma, bakit basa yung underwear ko?" Gaganon po ako sa kanya.
Hmm.
Tapos sasabihin niya po sa akin, "Di ko alam sa'yo, ikaw lang naman natutulog sa kwarto mo," gaganon po siya sa akin.
Hmm.
Sunod-sunod na araw na po yun nung nakita niya lagi yung damit ko nakataas, tsaka daw po yung kumot ko malayo. Kaya lagi po ako napapagalitan sa kanya na bakit daw po hindi daw po ako matulog ng maayos o hindi ko daw po isuot ng maayos yung damit ko. Kahit naman po, nakasuot naman po ng maayos yung damit ko no.
Hmm. Hmm. Ah, okey. Nung nalaman mo yun, wala bang may naramdaman ka bang takot?
Meron po.
Hmm.
Natatakot po ako kasi dahil po yung mga ginagawa ko na noon, hindi ko na po magagawa ngayon.
Hmm.
Kasi po may binabantay na po akong bata na anak ko po.
Hmm.
Tapos po yung pagpasok pa po sa eskwela na dati, wala po akong bitbit na bata. Dati po, bitbit ko lang po bag. Pero ngayon po, pagpapasok po ako, pag may trabaho po si mama, bitbit ko na po yung anak ko.
Hmm.
Ganun po yung ano ko ngayon.
Hmm. Sa tingin mo hanggang ngayon nandiyan pa rin siya, yung sinasabi mo?
Opo.
Hmm.
Kasi po, pagka madaling araw po, may nakita po akong nakasilip sa pintuan namin.
Hmm.
Na para pong may binabantayan po siya sa amin. May nakasilip po. Nakita ko na po siya noon ng isang beses lang po. Hindi ko po alam kung nakaharap po siya sa akin o nakalikod.
Hmm.
Basta po nakita ko po siya naka-hoodie na itim. Itim na itim po talaga siya.
Hmm.
Hindi ko naman po kita yung buong mukha niya kasi po nakaano po yung hoodie niya.
Anong pinaka-itsura niya? Pwede mong i-describe sa amin?
Yung itsura niya lang, normal po siya na tao.
Mm.
Kaso lang po mahaba po yung tenga niya. Maano naman po siya, may itsura naman po yung ano niya, normal lang po siya. Kaso po yung tenga niya tsaka yung buhok niya po iba.
Paano?
Kulay green po yung buhok.
Kulay green yung buhok.
Opo.
Tapos yung tenga niya, mahaba.
Mahaba po. Opo.
Ah, matangos ba yung ilong?
Opo.
Mm.
Maganda naman po yung ano ng mukha niya. Kaso lang po talaga yung ano lang po namin yung tenga tsaka yung buhok niya. Kasi po yung buhok niya green tas yung tenga po mahaba.
Mm. Sabi mo, kapre, gaano siya kataas?
Mataas po siya. Di ko lang po alam kung ano. Basta mataas pa po siya sa ano namin. Kasi po nung
Ano kaya, mas matangkad kaya sa akin? 5'11" ako. Mas mataas pa sa akin o...
nakita ko po siya, yumuko po siya nun eh. Papasok ng bahay namin, yumuko po siya.
Mm. Ha? Yumuko siya dyan?
Opo.
Ang taas niya. Anong oras kaya lalabas si mama mo?
Di ko po alam eh.
Hmm.
Kasi po baka po kakuha niya ng medical, didiretso po siya doon sa ano niya, pinaglalabahan po.
Hmm. Ano yung medical?
Kasi yung sabi po ni ate na kunin daw po yung medical doon sa hospital na kinuha, yung sa ultrasound po, yung mga gamit po namin ng anak.
Hmm.
Kasi po pinaiwan po yun eh. Kasi daw po titingnan po nila kung paano daw po nangyari yun.
Hmm.
Lalo na daw po, 8 months lang daw po yung bata na pwede daw po siya maging premature.
Hmm.
Ganun po siya.
Yung medical, saan gagamitin?
Papakita daw po sa inyo para daw po maniwala daw po kayo na ganun nga daw po yung bata.
Na maniwala na?
Anak po siya ng engkanto.
Ah.
Kaso po di ko po alam kung nakuha niya.
Okay. Pinapakuha po yung medical ni Ate Princess para malaman
Na anak po talaga siya ng engkanto.
engkanto. Hindi.
Paano malalaman ng doktor yun na anak siya ng engkanto?
Sa 8 months po na ano niya.
Hmm.
Kasi daw po, pag 8 months po, wala daw po nabubuhay na bata.
Hmm.
Yun po yung sabi nila sa akin.
Oo.
Kaya po yun, nagpirma po si mama ko nun dahil sabi po nila na premature, pwede po siyang mamatay.
Hmm.
Kaya po nagpirma po si mama ko na kahit anong mangyari sa akin, sa bata, wala pong gagawin yung hospital.
Hmm.
Wala po silang pananagutan sa amin.
Oo. Okey sige, mabalik na lang tayo diyan mamaya sa ano. Pero gusto kong malaman kamusta yung pag-aaral mo?
Okay naman po siya.
Hmm. Anong sabi ng mga classmate mo nung nag-aaral ka, may dala-dala kang bata?
Yung mga nakakita po sa akin, may pagtataka po, yung iba naman po tinatawanan ako, yung iba naman po sasabihin sa akin na, iyan ang aga mo kasi nag-asawa kaya ngayon may bitbit ka ng bata. Ganun po yung sinasabi nila at saka yung mga naririnig ko.
Hmm. Isipin mo grade 10 ka pa lang. Gaano kahirap para sa'yo na nag-aaral ka ta's may bitbit ka na bata?
Sobrang hirap po kasi po, pupunta ako dun pagka wala si mama, dala-dala ko po yung bata, ang init-init po, naglalakad lang po kami papuntang eskwelahan.
Hmm.
Tapos uuwi din po kami, ganun din po yung mangyayari sa amin, maglalakad lang din po.
Hmm.
Nabitbit ko yung bata. Yung pagod po tsaka hirap, naranasan ko po.
Hmm. Gaya niyan, siyempre sinasabi ng mga ano na ang aga-aga mo kasi nag-asawa.
Asawa.
Pero sabi mo nga anak siya ng engkanto, walang gano'n, walang boyfriend.
No. Di po kasi alam ng mga estudyante na anak po siya ng engkanto.
Hmm.
Hindi ko po kasi pinaalam sa kanila kasi alam ko po na hindi po sila maniniwala. Tsaka po, mabubuli lang po yung bata kapag lumaki.
Oo. Ito gaya nito, siyempre yung mga ano, anak ng engkanto, maniwala kami sa ano, sa bata. Baka sabihin, baka natatakot lang siyang sabihin may boyfriend siya, gano'n.
Wala po talaga. Kasi po pagka nandito po nun si mama, pag po may bantay naman po sa bata nun, sasabihin ko po nun sa kaklase ko na, online nga, chat ko lang si mama ko, papasundo ako sa kanya.
Hmm. Hmm.
Ganun, basta po nandito si mama, ihahatid sundo niya po ako nun. Basta po may bantay po yung anak ko.
Hmm.
Minsan naman po binibigyan niya po akong pamasahe para lang po makaano ko ng dalawa.
Hmm. Hmm.
Tapos po, pag po gagala naman po ako nun, kasama ko naman po si mama nun kahit saan ako pupunta.
Hmm.
Hindi niya po ako pinapayagan na mag-isa lang po aalis sa bahay. Minsan po kasama ko yung kapatid ko na lalaki.